Naging matagumpay ang kauna-unahang International Research Conference on Sustainability, Resiliency and Innovation na pinangunahan ng City of Malabon University noong June seventeen at eighteen. Kabilang sa mga lumahok sa conference ang iba't ibang unibersidad mula sa Germany, Mexico at China. Narito ang report ni John Mark Jumao-as.
I can say that this is a successful uh, activity in our part. So as you can see, uh, we are bringing the name of our institution not only here in City of Malabon University, not only in CAMANAVA, but of course, even in the international community.
Ito ang pahayag ni Doctor Ali V. Agustin, University Secretary ng C M U, sa pagsisimula ng kauna-unahang International Research Conference ng City of Malabon University noong June eighteen. Pangunahing layunin ng programang ito na mas mapaigting pa ang partnerships ng C M U sa iba't ibang kumpanya at academic institution, mapalokal o international man. Nakasentro ang tema ng conference sa Sustainable Development at Innovative Practices mula sa researchers, policymakers at industry experts.
Hosting this kind of activity, C M U will be known in different, uh, sectors of our community, in Malabon City, in CAMANAVA area, in the Philippines, national, and even in other parts of the world. So they can say, or we can say, that C M U is not only in Malabon City, but even, uh, in the international community, because we participated in different, uh, range of research.
Kabilang sa mga nakiisa sa conference ang ilang unibersidad mula sa Germany, Mexico at China, gayon din ang ilang government offices at unibersidad sa bansa. Katuwang ng conference na ito ang Syntax Save Sprachen U G L L C, isang German-based language center.
Promoting the language itself, so we can we can um, we can promote and we can encourage more students to enroll, especially, for example, here in the Philippines, to promote our own language, the Philippine. Ang wikang Pilipino ay napakayaman, di ba? So as long as we promote it, we preserve the culture, promoting the cultural preservation, I think that's a, a winning uh, situation.
Dumalo rin sa nasabing conference si University President Doctor Glenn D. Videleon at iba pang opisyal ng C M U na nagpakita ng suporta sa programa. Present din sa programa si Malabon City Administrator Doctor Alexander Rosete. Tinalakay niya ang patungkol sa Housing Services Program ng Maynila na siyang maaaring gamiting batayan para makabuo ng isang development plan.
Kailangan maging aktibo ang ating mga kababayan. Kagaya ng sinabi ko kanina, kesa Kaysa magkaroon ng uh, mga housing uh, associations, dapat gawin natin itong mga kooperatiba. Kasi dapat magtulungan ng bawat isa, mga residente, para magkaroon sila ng mas magandang buhay.
Nagpresenta rin ng kani-kaniyang mga research ang mga estudyante.
Actually, it is a good opportunity for us, lalo na sa journalism student, kasi very in- very fruitful and insightful yung mga discussions, lalo na more on thesis and dissertations yung discussions dito sa First International Conference.
Natutunan ko sa pag-present sa mga research dahil parang syempre nakaka-inspire na marinig yung mga ah, speech nila, nakaka-inspire na mas magpatuloy na mas galingan pa sa pag-aaral, sa paggawa ng mga activities, ganun.
Para sa C M U, mahalaga ang patuloy na pagsasagawa ng mga research dahil ito ang pundasyon ng bawat academic institution.
The essence of academic institutions is research. So, non-existing ang mga academic institutions without research. Then, as we all know, the move of the Commission on Higher Education is to improve the research quality of all academic institutions.
Para sa C M U I-Connect, ako si John Mark Jumao-as, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Carlo Luis Candelaria, konektado para sa Kabataang Malabueño.